At sa oras pong ito, lilipad po ang ating Sky Patrol drone para alamin at puntahan natin ang nasunog kagabi na kabahayan dito sa Payatas. So, ayan po, habang tayo po hinahanap natin ang lugar, ang lokasyon kung saan naroroon ang mga nasunog na bahay. So, hanapin lang po natin at pili tayo ng magandang lokasyon o focus ng camera ng ating drone. So, ayan po, nakikita po natin. Ayan, nakita po natin. Yan po yung nilamon ng apoy kagabi. So, apektado po dyan ang napakadaming pamilya. At ngayon ay tanong ng mga tao, paano sila makakabangon o paano sila makakapagsimula dahil naalala ko tuloy yung kasabihang, manakawan ka na daw ng jowa, wag lang masunugan. Ay hindi pala, manakawan ka na lang gamit, wag lamang masunugan. So talagang nakakalungkot po mga kababayan ang nangyari na trahedya dito sa Payatas, yung nasunog na kabahayan na ang daming apektado na hindi nila alam kung papaano sila makabangon, paano sila makakapagsimula ng kanilang buhay kasi nasunog ang kanilang bahay, ang kanilang mga gamit. At kitang-kita po sa ating shot ng drone na talagang tinupok ang kanilang bahay. So sana local government, matulungan natin sila, yung mga nasunugan dyan. And sa mga shot po na ipapakita namin mamaya yung loob, hindi ko nakuha ng video yung loob kasi mamaya o sa mga susunod na video baka mapalo up pa natin ng interview yung mga mismong residenteng nasunugan. So sa panahong ito, sa oras na ito, nakikita lang po natin yung nasunog kagabi na kanilang mga tahanan. At ito po mga shot na ito na nakikita natin ay mga picture natin, mga photo natin na nakuhaan kanina habang tayo ay binibisita natin ang kanilang lugar kung saan ay nasunog ang kanilang mga tahanan. So sana hopefully, ipinagdarasal namin na makabangon po ng mabilisan ang mga nasalanta ng sunog dito sa Payatas. At hanggang sa muli po, dito po nagtatapos ang ating video na ito na nawa ay sana ay makakuha tayo, makakalap tayo ng mga tulong mula sa mga private sector at sa mga taong mga gustong tumulong. Hanggang sa muli po, paalam, at ito po ang inyong lingkod, ang inyong Bibinoy.